Panibagong update sa taping ng first movie ng KimPau. Ilan sa ibinahagi ang pagpunta ng team sa isang province. Maagang call time, sinisimulan na ang nalalapit na romantic comedy. Wala pa man inilalabas na balita patungkol rito, thankful pa rin dahil ibinabahagi ni Kimmy sa Showtime na kinukumbinsi ang lahat na manood. Nakakatuwa, sobrang humble. Kahit naman hindi ito ipaalam ng aktres, milyon ang nag-aabang. Wala siya dapat ikabahala rito o ipangamba. Wala pa man announcement, ang sigaw ng mga fans ay bigyan ng matinding pelikula ang dalawa. Ito na nga ang nangyayari ngayon. Ang mga supporters samot-saring komento matapos ibahagi at ikumpirma na may romantic comedy na niluluto. Ayon nga sa mga komento, nagsisimula na kami magsipag-ipon. Gusto namin na mag number one ang kauna-unahang pelikula nila sa Star Cinema. Hihigitan ang mga dating love team. Ipinapangako na mas kikilalanin pa ang KimPau once na ipalabas ang movie. Ngayon pa lang, hindi na nakakatulog ang lahat sa sobrang excited. Lalo pa't nagsisimula na rin ang taping nila. Hectic man ang schedule ng KimPau, busy sa mga photoshoot, ang daming brands na offer. Ngunit priority pa rin ang first movie. Abangers na ang lahat sa kauna-unahang pelikula.